Biyahe na tayo mga kadiskarte. Ayan ang ating dokumento. Inaayos na ni Buddy para walang bulilyaso. Kita nyo naman, oh. Linis na linis ang <laughs> di ba?
Tumatakbo ang truck, nagsusulat.
Saan ka pa? Veterans move. <laughs>
Dapat tumatakbo, ginagawa ng dokumento.
Ba, oo. Para pagdating doon sa ano, puputulin na lang, di ba?
Sasalpak na lang.
Sasalpak na lang. Ayan po ngayon, araw ng botohan. October 30. Tignan nyo naman.
Nakakalimutan si Wisely.
Iboto nyo si Wisely. Vote wisely. Ayan po, tignan nyo. Kalimitan sa mga pabrika po, mga planta, walang pasok. Pero po kami, meron. Pero hanggang ano lang daw kami, hanggang half day lang daw. Para makaboto rin kami. Kaya mamaya, huwag kalimutan, vote wisely. Samantala ngayon, trabaho muna bago boto. Shout out mga kadiskarte.